May tao bang labis ang pagkakasala sa iyo at tila siya pa ang nagmamataas? Kapag mayroong taong gumawa ng pagkakasala sa iyo at tila siya pa yung nagmamataas sa iyo, gawin mo ito at siya mismo ang hihingi at lalapit sa iyo para humingi ng kapatawaran. Sa papel, isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Isang papel po lamang, kahit maliit lang na papel, kumpletong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Okay? Isang beses na pangalan at ang kanyang kapanganakan. Pagkatapos nito ay kumuha ka ng laway at ikuskus mo to doon sa kanyang pangalan. At habang binabangkit mo, binabanggit mo ang kanyang pangalan, ay ibulong mo ang iyong intensyon kung bakit mo ito ginagawa. So sabihin mo, magsisisi ka sa mga pagkasasalang ginawa mo sa akin, lumapit ka sa akin at ikaw ay hihingi ng kapatawaran. Pagkatapos mo itong maulit-ulit ng tatlong beses ang iyong intensyon, ay i-flush mo kaagad ito sa toilet at huwag mong lilingunin. At makikita mo, ang taong ito ay hindi mapapalagay, talagang maiisip at maiisip niya ang ginawa niyang kasalanan sa iyo. Mainam po itong gawin hanggang Friday dahil full moon pa. Ngayon kung walang time, maaari naman itong gawin sa gabi kahit anong oras. Basta tiyakin po na agad ninyong ma-flush sa toilet ang ating papel. Muli po, ang ating tinuturo ay para po lamang, para po lamang ito sa mga taong naniniwala dito. Madali lamang po ang buhay, wag na nating pahirapan. Kung hindi po kayo naniniwala dito, didmahin, wag, in, wag intindihin. Kung kayo naman ay naniniwala, subukan po ninyo itong gawin basta't yung iyong intention ay malinis. Huwag pong paglaruan basta't nakikita mo na ang taong ito ay talagang may ginagawang hindi maganda sa'yo, talagang siya na yung may kasalanan, siya pa yung matapang, ay maaari po natin itong gawin. Maaaring gawin hanggang mula ngayon hanggang Friday, or maaaring gawin sa gabi ng kahit anong oras. Basta tiyakin pagkatapos na pagkatapos, i-flush sa toilet at huwag na huwag lilingunin.